Sa iba pang balita, patay ang isang testigo sa krimen matapos pagbabarilin sa San Carlos, Negros Occidental. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Patay ang isang testigo sa pamamaril matapos binaril ito ng hindi pa nakilalang lalaki sa CL Ledesma Avenue National Road, Barangay 2, Lungsod ng San Carlos, Negros Occidental. Ayon kay Police Major Ryan Villasario, Deputy Chief of Police ng San Carlos City PNP, ang biktima kinilala na si Jerome Ducay, 36 anyos, residente ng Campo 7, Barangay 5 at isang casual employee ng nasabing lungsod. Dagdag pa ni Villasario, ang biktima saksi umano noong Hulyo 28 sa nangyaring pamamaril kay Raymond Canoy na ikinasawi nito. Patay on the spot si Ducay dahil sa dalawang tama sa ulo at isang tama naman sa liig nito. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Pangasinan, street level individual sa bayan ng Asingan timbog ng mahulihan ng illegal na droga sa kanilang tahanan. Kalabuso nga ng street level individual na drug personality na si Ardin Antonio Cabaes, residente ng barangay Dumampot, kung saan ay nakumpiska ang dalawang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng 2 gramo at may street drug price na 13,680 pesos. Sa ulat ni Chief of Police Major Catherine May Awingan, nagsilbi ng search warrant ang kanyang mga tauhan kagabi sa bahay ng suspek kasama ang mga barangay official sa lugar. Kasong paglabag sa Republic Act 9165 ang kinakaharap ng asunto ngayon ng suspek na nasa custodial facility ng Asingan PNP. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mahigit sa 20,000 pesos na iligal na mga kahoy ang nakumpiska ng otoridad sa Barangay Salhag, Bayan ng Rosario, Northern Samar matapos na ikasa ng mga pulis ang isang operasyon laban sa illegal logging. Sa report ng PNP, umaabot sa 410 board feet ang mga nakumpiska na may kabuuang halaga na mahigit sa 20,000 pesos. Kasama sa nasabing operasyon ng DENR at Community Environment and Natural Resources. Ikinasa itong operasyon ng isang residenteng magsumbong sa otoridad sa nangyayaring illegal logging sa kanilang barangay.
Hindi naman nahuli ang violator matapos na tumakas sa nasabing lugar nang makitang paparating ng mga pulis. Inihahanda na ng otoridad ang kaso laban sa nasabing violator sa paglabag sa Revised Forestry Code of the Philippines. Samantala, arestado naman ang tatlong illegal loggers dito pa rin sa lalawigan ng Northern Samar sa bayan ng Lope de Vega nang makumpiska naman sa kanilang posisyon ang chainsaw na ginagamit sa illegal na aktibidad sa pagpuputol ng illegal na mga kahoy. Walang naipakitang mga legal documents sa nasabing chainsaw na isang paglabag naman sa 9175. Arestado ang tatlo at ngayon ay humaharap sa karampatang kaso.
Para sa MBC TV Network News,
RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.